At higit sa lahat itong footbridge. Nako, napakadelikado dumaan yung mga tao dito. Maglalakad dyan, no? Ilagay na to ng steel mapping. Anong nangyari naman dito? Tinakaw. Doon naman, sirado yan, no?
Isa sa mga poverty area ng Manila ay itong Happy Land. Narinig niyo na ba to? Ito ay malapit sa neighboring slum of Aroma lang. Ilang beses na rin nasunugan dito sa lugar kasi halos karamihan ng mga bahay dito ay gawa sa light materials. Ang streets dito halos na-cover siya ng mga garbage at marami mga scavenger dito. Ito yung means of livelihood nila dahil marami silang naharap ng mga plastic, mga tanso na kanila din binebenta dito sa junk shop na malapit lang din dito. So ito ay the other side of Manila. Napunta na natin itong first part na kung saan itong tulay na halos kinahoy yung mga bakal at hindi na siya madaanan, obsolete na. Tapos may mga nakatira din dito sa ilalim. Dito naman tayo sa kabila, which is part 2 ng Kapulong. Merong footbridge din na obsolete na rin siya at hindi na gamit kaya yung mga tao napipilitan dito sa crossing dumaan, which is hindi siya safe kasi ang dami mga truck na dumadaan dyan. Yan. Tingnan natin ngayon ang part 2 nitong footbridge na hindi na rin nagamit.
Hey! Nandito na tayo sa Radial Road 10. Itong unang part ng video natin, napuntahan na natin itong footbridge yan na kinahoy, naubos yung mga bakal. At marami din nagsabi na dito ay marami daw mga nakawan insidente. Lalo na pagka traffic at saka gabi, no? Kasi dito kabayan, yung mga sasakyan niya kapag traffic na yan, dyan na yan sila pumapasok. So kailangan ayusin din to, no? At higit sa lahat itong footbridge, nako, napakadelikado dumaan yung mga tao dito, maglalakad dyan, no? So kailangan talaga ng dito, footbridge, para mas safe dumaan yung mga tao. Ito yung unang part na napuntahan natin. Punta naman tayo sa kabila, doon malapit sa Hapila naman. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon ng kuha naman doon, yung tulay. Dito yun, no? Hindi na siya nagamit. So yung isang tulay nito, dito lang yan, no? Ito kuha na siya, sarado na rin yan. Dahil hindi na madaanan eh, sira-sira na. Ito ang kailangan ayusin ito kami. Kita mo yung mga basura dyan, no? Yan, ginagawang dump site. Grabe yung tindi, no? Ito na. So ito po yung Kapulong intersection.
Eh, magtataka talaga kayo na bakit hindi na nagamit yung mga footbridge dito. Ayan, dito tayo simula. Ayan, no? Capulong Bridge is totally closed due to deleted pedestrian footbridge. So matagal na yung sarado. Nilagyan na siya ng bako dyan para di siya bahayan yung taas yan. Ayan, pakita ko ang sitwasyon kami nakita dito. Hi guys, so nandito na tayo sa intersection. Ito po yung Capulong. Meron ding footbridge dito. Ayan, so lahat ng mga akyatan sarado dito, saka sa kabilang side din. Habang ito ay sarado, meron na rin mga gamit dyan, no? Sayang, di ba? Kasi malaking tulong tong footbridge. Mahirap kasi maglakad dito sa intersection. Tingnan mo yan, no? Diba? Kanya-kanya sila nga daanan dito para makatawid lang. So mas safe kung merong footbridge. Kita mo naman kami na bigla na lang susulpot yung mga sasakyan dito. Hindi mo alam. Problema kasi dito, hindi pa siya naayos. Anong nangyari ito? Binaya na lang. Tulad niya sa ilalim mo. Tingnan mo. Ayan nga ba yun? Ayan yung sitwasyon dito sa ilalim mo. Ginawa siyang CR. Grabe yung panghi dyan. Naging parang bodega. Ayan yung problema ito kapag napabayaan yung lugar, no? Naging ko sa latagan dito. Ayan, no? Mukhang di na naaksyonan, no? Ano, may mga gamit dyan, no? Wala na. Pati dito. Dilated pedestrian footbridge. Pero yung mga gamit dito, punong-puno. Sinasira na, wala siyang gamit. Ayan. Ayan, problema kami. So parang ginawa lang siyang paraan na makaakyat dyan. Matagal na to ganito eh. Hindi pa siya na-aksyonan, no? Naging ko na siya, squatting area. Sinarado temporary. Dito rin, no? Wala na rin, no? Puro siya ng mga gamit. Sa taas siya.
Kaya kabayan, napakahirap tumawid dito. Oh. Papunta tayo sa kabila. Dito lang yung daanan eh. Ano. Wala, sarado yung footbridge eh. Dito yung daanan mo talaga. So nandito na tayo sa kabilang side, kabayan. Dito naman yung parang kalakal area. Dito kanya na sinesegregate yung mga pwedeng ibenta.
Lang.
Plastic! Magkano ang kilo ng plastic ngayon?
Oo, plastic. Mga 17, 15 lang.
60.
Oo, ito, mga 16 to, mga ganito, PPY.
Nakakailang kilo ka sir sa isang araw?
Mga 5 kilo to 6.
5 kilo, magkano na yan?
Eh, sa 16 ang kilo.
Sa lahat ng mga klaseng plastic sir, ganyan na. Bali yung bentahan sir, dito lang din.
Dito, doon, sa banda ron, no?
Malapit sa apilan, no?
Oo, lapit lang yan lang, may gadyak.
So dito mo na ba yung mga pwede ibenta sa truck?
Basura lang.
Yung mga hindi na mabenta, ibabalik lang sa truck.
Yung mga itatapon, tatapon na.
Kaya nga ba, yung footbridge naman ito, sarado din sa taas.
Dito ang tapunan.
Ayan guys, oh, nasusunog din iba dyan. Pakita ko lang sa sitwasyon ng footbridge dito. Dito madadaanan pa siya. Talagang ayusin tong footbridge dito. Yan, tulad nito, oh. Hindi na makadaan dyan kasi nilagyan ng kumot. Doon naman, sirado yan, no? So, ang kon dyan, for the meantime, habang di siya nagamit, ginagawa na lang to siyang tirahan ng mga taga. Dati naman, abot lang ko, may kama pa yan dyan eh. Bukas na kasi siya dito. Nilagyan na rin pala to ng harang, pero napapasukan pa rin ulit siya. Kaya katulad niyan, no? Ito, magiging longest area. Nilagyan na to ng steel mapping. Ang nangyari naman dito, tinakaw. Kinahoy din, di ba? Katulad dun sa kabilang footbridge na pinunta natin. Unting-unting nakakalbo na rin to.
Alam ko may karugtong pa yan dito eh. Yan yung karugtong niya. Kinalawang na. Ito, kung ano to, wala na. Biyak-biyak na yan dyan, hindi na pwedeng daanan. So ayun, so kung ano yun, pangalawang footbridge din, di ba? Ito sana, kung ano ba to? Sana ayusin pa. Tsaka lagyan pa ng mga pailaw ito kasi maraming mga makikinabang dito. Tulad ng nabanggit ko, napakahirap dumaan dito sa may crossing. Maraming mga truck dumadaan. Tatambakan talaga dito ng mga gamit kabayan. No? Ito, marami ding ayusin dyan.